Boy mo din.
Ah, ito na lang yung kinuha namin guys. Kasi ano, ah, oh, wala kami nakuha ng isda.
Kaming nakukuha na isda, hindi nahihilo eh. Kami yung nahihilo.
Oh, kaya oh.
Tangina.
Ito, marami dito guys. Ah, ito na lang yung kukunin namin. Ito na lang yung ulam namin guys. Ah, baka mamayang gabi at saka ano, mamayang gabi at saka umaga.
Maraming marami.
Ito na lang yung kakainin namin kasi walang wala kasi kaming ano, pangbiling ulam. Ah. Wala kaming maano na ulam. Ayan guys. Yung tumulong sa atin guys, sobrang bait talaga. Kaya ayan, naghahanap talaga na pwede makain sa atin. Pwede niyang ano, kasi wala siyang dalang isda guys kasi nagmamadali siya. Uh, wala siyang ano, pang pang gasolina sa ano niya, baruto niya.
Masyadong huli.
Kaya uh, kung sino man yung gustong tumulong guys, uh, P M na lang kayo sa akin guys, uh, para makauwi na kami dito guys kasi sobrang ano na rin, sobrang tagal ko na rin na dito sa isla.
Budi lang.
Uh, gusto ko na rin umuwi. Ah, uh, meron palang ano dito, ang tawag dito, sili. Uh, ito guys, kunin na lang namin to guys kasi nagmamadali kasi kami kasi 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 nga guys, ah, uh, baka abutan kami ng ano dito ng gabi. Ah, uh, ito guys, oh, may mga ano pa dito, mga kampo ng mga bandido yata to, mga kasama ni ano, Commander Abraham. Pero ito guys, ah, uh, yan guys, ah, uh, dito kami dadaan sa ano guys, sa may yung tawag sa inyo dito sa amin to guys, sa uh, Lugot. Ito, ah, uh, uh, ano kami doon guys. Siyempre. Yan. Sobrang tarik ng dinadaanan namin guys. Baka may kalaban guys. Uh, binigyan niya pala ako ng ano guys, pang pang sipit dito sa ano, sipit ko guys. Uh, binigyan niya na kasi oh, yun lang guys no, yung ano natin, yung damit natin guys, ano, naiwan. Balikan na lang natin. Dito lang yun. Yan, wala talaga.
Sayang rin yun. Wala tayong ano, damit mamaya. Pag nawala yun. Baka nandito lang yun. Ah, pag wala talaga, siyempre. Yan na. Ah, wala nga. So, so guys, iwan ko ba kung saan yun na ano, nahuhulog. Ah, di na natin yung babalikan guys yung damit ko. Baka may bandido pa rito. Siyempre mahuli tayo. Sobrang dami pala ng ano dito. Yun nga. Ah, yung damit natin guys. Ano, baka naiwan dun. So wala akong damit mamaya. Baka naiwan nga. Sayang rin yung damit natin guys, no? Naiwan. So, dito tayo dadaan. Bahala na yung damit natin guys naiwan. At least, wala tayong nakikitang bandido rito na pwedeng natin ipahamak. Yan na nga. Ah, yan guys. Mukhang naiwan na yata ako guys kasi yun nga, binalikan pa natin yung damit natin guys. Ah, sobrang ano dito. Nasaan na kaya yung baril ko? Ito. Ito yung baril ko guys. Ah, dito lang ito. Ito baril ko. Siyempre guys, dinadaan tayo dito guys. Sobrang kitib ng dinadaanan natin eh, nito guys. Ha?
Oops ka. Baka madapa pa tayo dito. Yan nga. Ah, hindi naman tayo nadapa, no. Ito. Sobrang pwede na. Sobrang dami ditong pwedeng kainin guys. Huh. Uy. Mukhang may tao pa dito guys na ano, na nagtatanim ng ano, anong tawag doon? Luya. Ah, baka kasamahan nun. Ah, baka sa kanila to. O baka sa kasamahan niya to yung ano, yung yung nagtulong sa atin. Ito. Baka ano, ano. Siyempre guys, ah. Yun guys, oh. May mga tinanim dito. Yun. Ayan, sobrang daming ano dito. Yun guys, oh. Oops. Ah, ito. Yun guys, ah, mukhang naiwan na talaga ako. Mukhang naiwan na talaga ako no, nung mga kasamahan ko ngayon. Grabe. Sobrang ano dito guys. Sobrang sobrang tarik. Yan guys, oh. Yung mga ano, yung mga tinanim. Sobrang dami. Yun nga. Naiwan tayo. Hanap tayo ng paraan ngayon. Dito lang tayo dadaan. Dito lang tayo dadaan. So, yan nga no. Dito tayo sa ano, bundok. Dito talaga sa ano, gitna ng bundok tayo guys. So, ah, uh, <clears throat> ito guys, ah, sobrang layo ng nilakad ko dito. Malayo-layo na rin. Ito guys. Pero hanap talaga ako. Wala talaga sila dito. Yun nga, naiwan tayo guys kasi ano, Hindi tayo nagsabi sa kanila na no, babalik tayo. So kasalanan ko rin kasi hindi ako nagsabi sa kanila na babalik ako doon. Eh, yun nga, naligaw na ako ngayon. Hindi ko alam kung saan yung ruta nila o saan ba sila pumupunta. Ah, guys, ah, sana guys tulungan nyo ako dito guys. Ah, sana makabalik ako, sana may ano pangbayad ako sa ano bangka kung wala sila, kasi wala na talaga kami anong ah, wala kami pangbili ng gasolina guys sa baruto niya. Baka ano tangayin kami ng hagos ng ano balod ng mga balod sa dagat guys kung hindi kami makaalis dito agad, kasi magbabagyo ka. Yun nga, magbabagyo dito. Grabe. Mag-isa lang talaga ako dito. Ito guys, yung binigay niya sa akin guys. Sobrang bait niya talaga. Binigyan niya ako nito. Ah, yun nga. Ah, kapag magbibideo ako, dito na lang natin na ano, nilalagay kapag bibilis naman yung ano ko, takbo ko dito kapag ganito yung gamit ko na ano, na para makuha ko talaga yung anggulo ng mga kilos, galaw ng mga bandido. Hindi na ako magdadala na ng no, yung iugbok-ugbok ko pa. Ah, ito lang guys. Ah, sana suportahan nyo pa rin ako, Roberto Adventure. Balang araw guys, ah, magkikita-kita rin kami mga hunters guys. Salamat po sa inyo at God bless.